Kadali lang pala magmaneho eh. Sinakyan ko yung ano, yung owner dyan ng kapitbahay natin. Siya, narangkado ko ng primera eh, segunda agad eh. Sabay cambio ng tersera para mabilis. Siya. Ngani-ngani kung tignan yung mga sa gilid, baka ka ako eh. Iinggit sa kabilisan na pagkagalingan ng pagdadrive ko eh. Tapos eh, nung nasa kwarta na ako eh, linga-linga akong ganyan eh. Oh, kadaming tao eh. Sa mga gilid-gilid. Sus, ano, hanga sa akin eh. Nadaanan pa nga ako ng kapitbahay natin pulis. Mabuti di ka sinita ng pulis. Lala! <laughs> Tawa sa akin eh, saludo pa nga. Tapos, neutral ko nga ganun eh, sabay baba sa ano, pintuan. Gawa nga nung may-ari, nandyan na. Eh, kakabitan nga raw ng gulong yung owner at eh, dadalhin na sa talyer. Eh, papagawa. Lungkot to ah.